Simulan natin ang videong ito sa tanong. Masaya ka ba talaga? O kunwari lang? Baka hindi mo namamalayan, niloloko ka na pala ng mundo. Araw-araw tayong pinapaniwala ng lipunan na ang tunay na kaligayahan ay makikita sa yaman, makikita sa ganda ng katawan, sa dami ng ating followers, at sa mga bagay na kaya nating bilhin. Pero bakit ganon? Sa kabila ng lahat ng yon, marami pa rin ang malungkot, marami pa rin ang pagod, at marami pa rin ang nawawala sa sarili. Sa video na to, pag-uusapan natin ang dakilang panlilinlang ng makabagong lipunan tungkol sa kaligayahan. Paano tayo ginagawang alipin ng ilusyon? Bakit tila walang katapusang habulan ang kasiyahan ngayon? Ano nga ba ang tunay na daan patungo sa kapayapaan at kontentong hindi nabibili? Kung sawa ka na sa peke, sa pressure at sa pakitang tao, ito ang content na para sa'yo. Sa paglipas ng panahon, unti-unting nagbago ang kahulugan ng kaligayahan sa mata ng marami. Noon, ito ay isang simpleng damdamin ng kapayapaan, kasapatan at pagmamahal. Ngayon, sa ilalim ng modernong lipunan, ang salitang kaligayahan ay tila naging isang bagay na proyekto, isang goal na kailangang pagtrabahuhan, kailangang maabot at ipakita sa iba. Araw-araw tayong hinuhubog ng mundo sa panibagong ideya kung ano ang ibig sabihin ng pagiging masaya. Sa dami ng mensaheng ating naririnig mula sa paligid, mula sa media, mula sa edukasyon, at maging sa pang-araw-araw na usapan, tila ba nagkakaroon ng iisang direksyon ang pananaw ng lipunan? At ano yon? Ang kaligayahan ay isang tagumpay na kailangang maipakita, masukat, at mapatunayan. Unti-unting ikinakabit ng makabagong lipunan ang kaligayahan sa imahe. Isang imahe na madalas makintab, maganda, mataas, at kahanga-hanga sa paningin ng iba. Sa ganitong pagtingin, ang pagiging masaya ay hindi na lamang personal na karanasan, kundi isang bagay na kailangang i-broadcast, kailangang patunayan at ipagsigawan. At dito nagsisimula ang paglilihis ng tunay na kahulugan. Ang kaligayahan ay nagiging isang bagay na pang-display, hindi na pangdamdamin. Isa itong status, hindi na estado ng puso. Sa madaling salita, hindi na ito tungkol sa kung anong nararamdaman mo sa loob, kundi kung ano ang nakikita ng iba mula sa labas. Ginagawang kondisyon ng lipunan ang kaligayahan. Parang sinasabi nito na hindi mo ito basta pwedeng maranasan ng walang dahilan. Kailangan mo munang umangat, kailangan mo munang makamit, kailangan mong mapatunayan bago mo maramdaman ang tunay na saya. Kaya naman, maraming tao ang patuloy na naghahabol. Hindi dahil kulang sila sa kakayahan, kundi dahil tinuruan silang maniwala na laging may kulang sa kanila.
Ang kaligayahan sa paningin ng modernong mundo ay tila ba isang kompetisyon. Para bang habang mas maraming meron ka, mas masaya ka. Habang mas mataas ang nararating mo, mas buo ang iyong pagkatao. Habang mas kinikilala ka ng iba, mas karapat-dapat kang maging masaya. Kaya kahit hindi natin sinasadya, nahuhulog tayo sa siklong ito, kung saan ang kaligayahan ay hindi basta nararamdaman, kundi kailangang patunayan muna sa iba bago mo tanggapin sa sarili. Nakakalungkot isipin na ang ganitong pananaw ay unti-unting pumapalit sa simpleng kasiyahang dati ay likas sa puso ng tao. Nagiging mas mahirap maramdaman ang pagiging kontento dahil laging may bagong sukatan ang lipunan. Kapag nakuha mo na ang isa, may bago na namang kailangang abutin. Kapag narating mo na ang tuktok, may bagong bundok na ituturo sa'yo. At habang ikaw ay humahabol, hindi mo namamalayang nauubos ka na. Hindi dahil hindi ka masaya, kundi dahil pinaniwala kang hindi mo pa nararating ang tunay na kasiyahan. Sa ganitong paraan, ang kaligayahan ay nawawala sa pagiging personal na karanasan at nagiging panlipunang panuntunan. Ipinipilit sa lahat ang iisang anyo ng kasiyahan at kung hindi ka pasok sa imahe na yon, tila ba hindi ka pa masaya. Ang tunay na problema dito ay hindi lang ang maling pag-unawa sa kaligayahan, kundi ang pagiging bulag natin sa katotohanang hindi natin kailangang sumunod sa panuntunang yon. Ang kaligayahang ibinibenta ng makabagong lipunan ay tila isang pangakong paulit-ulit, ngunit kailanman ay hindi matupad-tupad. Kapag sinubukan mong abutin ito, lumalayo ito. Kapag akala mong nasa iyo na, biglang mawawala, sapagkat hindi ito totoo. Isa lamang itong salamin na may pintura. Mukhang malinaw sa umpisa, pero wala naman talagang nakikita sa loob. Naiintindihan mo ba ang punto ko? Habang ginagawa mo to, sa dulo, mapapansin mong pagod ka na. Hindi dahil wala kang nakuha, kundi dahil matagal mo nang hinahabol ang isang bagay na hindi mo kailanman kailangang habulin. Isang kaligayahang pinalitan ng mga inaasahan. Isang kasiyahang hindi para sa iyong damdamin, kundi para sa opinyon ng iba. Isang masayang mukha na natutunan mong isuot kahit hindi mo na maramdaman mula sa loob. Ang kaligayahan ayon sa makabagong lipunan ay isang ilusyon. Maganda, makintab, kapani-paniwala, pero hungkag. Isa itong sistemang bumubuhay sa takot nating hindi sapat. Isa itong ideyang nakabalot sa pangakong darating ang kasiyahan kung susunod ka sa agos. Ngunit ang hindi sinasabi sa atin ay ang agos na yon ay walang dulo. At kung patuloy tayong sasabay sa agos na yon, patuloy din tayong mawawala. Hindi sa mundo, kundi sa sarili nating kakayahang makaramdam ng tunay na kaligayahan kahit wala ang lahat ng bagay na sinasabi ng mundo na kailangan. Sa kaibuturan ng lahat ng paghahanap natin ng kasiyahan, may isang malaking tanong na madalas hindi natin napapansin. Saan ba talaga natin hinahanap ang kaligayahan?
At dito nagsisimula ang ugat ng maraming pagkalito, pagkapagod, at pakiramdam ng kakulangan. Dahil kadalasan, ang sagot natin ay nasa labas. Sa madaling salita, tinuruan tayong maniwala na ang kasiyahan ay isang bagay na kailangang matagpuan sa mga panlabas na bagay, sa mga tagumpay, sa anyo, sa pag-aari, sa pagtanggap ng ibang tao, sa mga papuri, at sa mga kaganapang akala natin ay magbibigay ng kompletong pakiramdam. Pero ang problema, kapag doon natin hinahanap ang kasiyahan, lagit laging may kulang, lagit laging may kailangan pang dagdagan, lagit laging may susunod na hahabulin, hindi siya natatapos. Ang ganitong klase ng kaligayahan ay parang ilaw na palaging nakasindi, pero hindi natin mahawakan. Nakikita natin siyang kumikislap mula sa malayo, pero kapag nilapitan natin, parang nagiging malabo at kailangan natin lumayo pa ulit para lang ulit magningning. Paulit-ulit ang siklo, pagod ang puso, lito ang isip. Hindi natin napapansin na habang hinahabol natin ang imaheng masaya na ako kapag naabot ko na to, unti-unti tayo nagkakandahirap na abutin ang pamantayang hindi naman talaga sa atin nagsimula. Hinahanap natin ang sarili sa mata ng iba. Kinakalkal natin ang halaga natin sa batayan ng mundo. Kaya kapag hindi natin natupad ang inaasahan nating sagot mula sa labas, kapag hindi tayo napansin, hindi tayo nakuha, hindi tayo naabot, nadudurog tayo. Bumibigat ang loob at sa halip na huminto at tanungin ang sarili, lalo tayong naghahabol. Umaasa na baka sa susunod, mas makuha natin ang pakiramdam ng totoo na to. Ito ang tunay na panlilinlang. Hindi dahil masama ang maghangad ng ginhawa o ng mabuting buhay, kundi dahil nakakalimutan natin ang pinakaimportanteng bahagi ng kasiyahan ay hindi kailanman matatagpuan sa panlabas na mundo. Dahil ang mga panlabas na bagay, kahit gaano ito karami, kahit gaano ito kaganda o kagarbo, ay laging may hangganan. Pansamantala lang sila, paiba-iba, nawawala. At kapag doon mo ibinase ang sarili mong kasiyahan, para mo na rin sinabi sa mundo, wala akong kontrol sa buhay ko. Kaya ang tunay na problema ay hindi kakulangan sa oportunidad o kakulangan sa biyaya, kundi kakulangan sa pagkilala na ang kaligayahan ay dapat magsimula mula sa loob. Hindi ito hinahanap, ito'y ginigising. Hindi ito hinihintay, ito'y isinasabuhay. Habang hindi natin natutunang kilalanin ang sarili nating halaga kahit wala ang mga bagay na pinangarap natin, habang hindi natin tinatanggap na ang kapayapaan ay mas malalim pa kaysa ganda ng larawan o dami ng papuri, mananatili tayong nauuhaw sa panandaliang aliw. Paulit-ulit tayong magigising sa umagang pakiramdam natin, kulang pa rin. Ang kaligayahan ay hindi premyo sa dulo ng pagod. Ito ay desisyong pinipili araw-araw mula sa panloob na pasya na sapat ka, nabuo ka, at may saysay ang buhay mo. Kahit tahimik, kahit hindi napapansin, kahit hindi palaging masaya.
At kapag natutunan nating hanapin ang kaligayahan sa loob, doon natin mararamdaman ang uri ng kasiyahan na hindi basta-basta nawawala. Kahit magbago ang panahon, kahit may mawala, kahit hindi lahat ng pangarap ay makamtan, dahil ito ang kasiyahang hindi binuo ng mundo, kaya hindi rin ito kayang sirain ng mundo. Sa panahon ngayon, parang naging likas na sa tao ang tumingin sa paligid at sukatin ang sarili base sa nakikita niya. Kung hindi man natin sinasadya, madalas ay kinukumpara natin ang ating buhay, kakayahan, itsura o tagumpay sa ibang tao. Para bang lagi tayong may sukatan sa isipan, isang panukat na hindi natin mismo ginawa, kundi isinubo sa atin ng lipunan. Habang tumatagal, nagiging bahagi na ito ng ating araw-araw. Hindi natin napapansin, pero unti-unti itong kumakain sa ating kaisipan at damdamin. Nagkakaroon tayo ng pakiramdam na parang laging may kulang. Kapag tumingin tayo sa iba, parang mas maganda ang takbo ng buhay nila. Mas maayos sila, mas masaya sila. At sa tuwing iniisip natin yon, lumiliit ang tingin natin sa sarili natin. Nagsisimula tayong magtanong sa sarili. Bakit sila ganun? At ako ganito lang. Kahit wala namang masama o mali sa kung nasaan ka. Ang problema sa kultura ng paghahambing o pagkukumpara ay hindi lang ito basta isang ugali. Isa itong uri ng pag-iisip na unti-unting sumisira sa sarili nating kumpiyansa. Hinuhubog tayo ng ganitong mindset na maniwala na ang halaga natin ay nakabase sa kung paano tayo ikinukumpara sa iba. Nawawala ang tunay na sukatan ng tagumpay at kaligayahan. Dahil sa halip na tanungin natin ang sarili kung masaya ba tayo sa kung nasaan tayo, mas iniisip natin kung nauuna ba tayo sa iba. Kapag palagi tayong nakatingin sa labas, nakakalimutan nating tumingin sa loob. Imbis na pahalagahan ang sariling progreso, mas iniintindi natin ang bilis ng pag-unlad ng iba. At dahil dito, hindi tayo nagiging kontento. Kahit anong makamit natin, pakiramdam natin, kulang pa rin. Laging may mas mataas, laging may mas magaling, laging may mas maganda. At sa kaisipang yon, walang katapusang paghahabol ang buhay. Hindi masama ang humanga sa iba, pero kapag ang paghanga ay nauwi sa inggit at ang inggit ay nauwi sa pagdududa sa sarili, doon na ito nagiging lason. Unti-unting nawawala ang tunay mong pagkatao dahil sa kagustuhan mong pantayan ang mga imahe ng perpektong buhay na pinapakita sa iyo ng iba. Hindi mo namamalayan, sinusubukan mo nang baguhin ang sarili mo, hindi dahil gusto mo, kundi dahil gusto mong habulin ang pamantayan na hindi naman talaga para sa'yo. Ang kulturang ito ay hindi lang nakakasira sa ating damdamin, pati ang relasyon natin sa iba ay apektado. Imbis na maging masaya para sa tagumpay ng iba, naiinggit tayo. Imbis na magtulungan, nagiging kompetisyon ang bawat hakbang. Imbis na bumuo ng pagkakaibigan, nagkakaroon ng palihim na kompetisyon. At habang pinipilit nating makipagsabayan, nalilimutan nating ang buhay ay hindi karera.
Ang totoo, bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang takbo ng buhay. Iba-iba ang oras, iba-iba ang proseso, iba-iba ang hamon. Walang saysay ang paghahambing dahil hindi naman tayo sabay nagsimula. Hindi rin pare-pareho ang daang tinatahak natin. Kaya ang tunay na sukatan ng pag-unlad ay hindi kung nasaan ka kumpara sa iba, kundi kung nasaan ka ngayon kumpara sa dati mong sarili. Kung palagi nating huhusgahan ang sarili base sa pamumuhay ng ibang tao, kailanman ay hindi natin makakamit ang kapayapaan ng loob. Lagi tayong mauubusan, lagi tayong mapapagod, lagi tayong makakaramdam ng pagkukulang. Pero kung matututo tayong yakapin ang sarili nating kwento, sarili nating bilis, at sariling paraan ng paglalakad sa buhay, doon natin mararamdaman ang tunay na kasiyahan. Hindi dahil nauuna tayo, kundi dahil alam nating sapat na tayo. Ang panlilinlang ng lipunan ay hindi laging halatang panlilinlang. Minsan, ito ay pino, ito ay marahan, at paulit-ulit. Unti-unti kang kinukumbinsi, hindi sa pamamagitan ng direktang utos, kundi sa pamamagitan ng paulit-ulit na mensahe na sa kalaunan ay parang totoo na. Sa simula, simpleng ideya lang. Pero habang tumatagal, naging bahagi na ito ng kaisipan ng marami. Nawawala ang sariling tanong at napapalitan ng ganyan talaga, ganon dapat, ganyan ang masaya. Niloloko tayo ng lipunan sa paraan kung paano nito binubuo ang ating pananaw sa sarili. Sa halip na tanungin mo kung sino ka at ano ang mahalaga sa'yo, tinuturuan ka nitong suriin ang sarili mo batay sa kung paano ka tinitingnan ng iba. Para bang hindi sapat na mabuhay ka ng payapa. Kailangan mo ring magmukhang matagumpay, magmukhang masaya, at magmukhang perpekto sa paningin ng iba. At kapag hindi mo ito naabot, parang may kulang, parang may mali sa'yo. Ito ang paraan ng lipunan para bumuo ng pagkagutom. Hindi sa pagkain, kundi gutom sa atensyon, gutom sa papuri, sa pag-aproba. At habang gutom ka sa mga ito, saka ka magiging mas madaling utuin. Kasi mas madali kang yayakap sa mga bagay na akala mo makakabusog. Pero ang totoo, pansamantala lang ang epekto at mas lalo kang nauuhaw sa katagalan. Niloloko rin tayo ng lipunan sa paraan nito ng pagpapakita kung ano ang tagumpay. Itinuturo nito na ang tagumpay ay may iisang anyo, isang mataas na posisyon, malaking kita, marangyang buhay. Kaya kapag hindi mo yun narating, kahit anong kabutihan mo sa sarili at sa ibang tao, pakiramdam mo, palpak ka. Kahit gaano ka kasipag, kahit gaano ka katapat, parang hindi sapat. Kasi iba ang sukatan ng lipunan, hindi puso, kundi numero. Niloloko rin tayo ng lipunan sa pamamagitan ng pagbuo ng mga panuntunang hindi naman natin sinang-ayunan. Pero tinanggap na lang natin dahil ganyan ang uso.
Wala namang nagturo sa atin ng direkta, pero natutunan nating dapat ganito ang katawan mo, dapat ganito ang kilos mo, dapat ganito ang pananamit mo. Kapag hindi ka pasok sa model na yon, bigla ka mahihiyang ipakita ang sarili mo. Unti-unti mong itinatago ang totoo mong pagkatao at isinusuot mo ang anyong tatanggapin ng karamihan. Bukod pa riyan, niloloko tayo ng lipunan sa paraan ng pagpapalakas ng takot. Takot maiwan, takot mawalan, takot mahuli, takot matawag na failure. Ginagamit ang takot na yan para paikutin ang isip mo at mapilitang makisabay sa agos kahit ayaw mo na, kahit napapagod ka na, kahit hindi na totoo sa'yo. Gusto mong huminto, pero parang hindi pwedeng tumigil. Kasi baka ka maiwan, baka hindi ka nakasali, baka hindi ka napansinin. At higit sa lahat, niloloko tayo ng lipunan sa pagtuturo na ang kaligayahan ay dapat laging may kapalit. Na para sumaya ka, may kailangang mabili, may kailangang mapatunayan, may kailangang maipakita. Hindi pwedeng simple lang, hindi pwedeng tahimik lang, hindi pwedeng ikaw lang. Kailangan laging may attachment, may kasamang presyo, may kasamang image. Ito ang uri ng panlilinlang na mahirap makita dahil inihain ito sa atin bilang normal. Pero kung hihinto tayo saglit at titingin mula sa malayo, makikita nating marami sa ating mga desisyon ay hindi talaga galing sa sarili. Galing ito sa pressure, sa ingay, at sa paningin ng iba. Yun ang panlilinlang. At kapag hindi mo ito namalayang nilalabanan, magiging bahagi ka ng ikot na paulit-ulit lang, humahabol sa hindi mo alam, napapagod na hindi mo maintindihan, at nalulungkot ka na hindi mo maipaliwanag kung bakit. Pero ito ang bahagi ng katotohanan na madalas hindi natin pinapansin o kaya pinipili nating huwag paniwalaan dahil mas madaling maghabol ng mga bagay sa labas. Pero sa totoo lang, ang tunay na kaligayahan ay hindi kailanman matatagpuan sa kung anong meron ka, sa kung anong narating mo, o sa kung ano ang tingin ng ibang tao sa'yo. Ang tunay na kaligayahan ay nagsisimula, umuusbong, at nananatili sa loob mo. Bakit sa loob? Dahil ang panlabas na mga bagay, laging pabago-bago. May panahon na marami kang pera. May panahon din na kapos ka. May mga araw na parang ang saya mo, pero may mga oras ding parang ang bigat ng lahat. Ang labas ng mundo ay laging may dalang uncertainty. Pero kung ang puso mo ay may dalang kapanatagan, kahit anong gulo sa paligid mo, hindi ka basta-basta natitinag. Ang panloob na kaligayahan ay hindi bunga ng isang malaking tagumpay o marangyang bagay. Ito ay estado ng pagkatao kung saan nararamdaman mo ang kabuuan mo kahit wala kang hinahabol.
Hindi ito nangangailangan ng palakpakan. Hindi ito kailangang ipagsigawan, sapagkat ito ay tahimik, totoo, at buo. Hindi dahil sa sobrang dami ng meron ka, kundi dahil sa sapat ang pagkilala mo sa sarili mo. Kapag panloob ang pinanggalingan ng kasiyahan, hindi ito basta-basta nawawala. Hindi ito nadadala ng pressure mula sa paligid. Hindi ito nagbabago dahil lang sa may sinabi ang ibang tao. Dahil alam mong anuman ang mangyari, may sarili kang pundasyon. Hindi ka nangangailangan ng aproba. Hindi mo kailangang makipagkumpetensya. At higit sa lahat, hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa kahit kanino. Ang panloob na kasiyahan ay may ugat sa kapayapaan. Yung uri ng katahimikan sa loob na hindi nagmamadali, hindi naiinggit, hindi nagagalit sa sarili. Yung uri ng kasiyahan na hindi nangangailangan ng panglabas na dahilan para ngumiti. Yung ngiting galing sa loob, hindi dahil may nakuhang reward, kundi dahil marunong ka ng pahalagahan ang mismong buhay mo, gaano man ito kasimple o kagulo sa paningin ng iba. Ito rin ang klase ng kaligayahan na hindi mo maipapasa sa iba, pero mapapansin ng tao kapag nasa iyo. Hindi mo kailangang ikwento, ramdam siya ng tahimik mong presensya. Kasi buo ang loob mo. Hindi ka aligaga, hindi ka nagpapanggap, hindi ka umaasa sa labas para masabing okay ka. At sa gitna ng makabagong mundo na punong-puno ng ingay, punong-puno ng pressure at pagkukumpara, ang pagkakaroon ng panloob na kaligayahan ay isa sa pinakamakapangyarihan at pinakamalalim na bagay na pwede mong maranasan. Kasi ito ang klase ng kasiyahan na hindi kayang bilhin, hindi kayang gayahin, at lalong hindi kayang kunin ng kahit anong problema. Ang totoo, hindi mo kailangang umalis para hanapin ito. Hindi mo kailangang dumagdag sa mga habulan ng mundo. Dahil simulat sapul, nasa loob mo na ang kaligayahan. Kailangan mo lang manahimik, kailangan mo lang makinig, at kailangan mong bumalik sa sarili mo. Dahil naroon ang simula ng lahat ng tunay. Maraming tao ang nagtatanong sa akin, paano ba makalaya sa panlilinlang ng mundo? Ang unang hakbang para makalaya sa panlilinlang ng modernong lipunan ay ang maging mulat. Sa madaling salita, kailangan buksan natin ang ating mga mata at isip kung paano tayo niloloko. Hindi ito madali dahil ang panlilinlang ay hindi palaging halatang halata. Minsan, ito ay nakabalot sa mga bagay na tila nakakatulong o nagpapasaya sa atin. Ngunit kung patuloy nating susuriin ang ating nararamdaman at mga pinipili, unti-unti nating mahahanap ang mga hindi tunay na kasiyahan na nagmumula sa labas. Ang pagiging mulat ay hindi lang basta pag-alam, kundi isang proseso ng pagtatanong sa sarili ng matitinding katanungan. Ito ba ay para sa akin? Totoo ba ito? Nakakatulong ba ito sa akin na maging masaya? O para lang ito sa panlabas na tingin ng iba?
Sa paglalakbay na ito, natututunan natin na huwag basta tanggapin ang mga ipinapakita o sinasabi ng mundo, lalo na kapag nagdudulot ito ng pagdududa sa ating sariling halaga. Kasunod ng pagiging mulat ay ang pagtutok sa sariling kalagayan at disiplina sa sarili. Sa panahon ngayon, napakadaling madala sa agos ng uso, ng social media at ng mga nakapaligid sa atin. Ngunit ang pagtatakda ng limitasyon sa kung ano ang ating tinatanggap sa ating isipan ay isang makapangyarihang hakbang para mapanatili ang ating katahimikan at kasiyahan. Hindi natin kailangang palaging makita ang buhay ng iba o ang mga bagay na sinasabi ng mundo na dapat nating hangarin. Sa halip, ang disiplina na ito ay parang proteksyon sa ating damdamin laban sa labis na pagkabahala at labis na inggit. Dito natin natutunan na ang kaligayahan ay hindi nagmumula sa panlabas na paghahambing, kundi sa sariling pagkakakilanlan at pag-aalaga sa sarili. Mahalaga rin maglaan tayo ng panahon para magmuni-muni at magpahinga sa mga gulo ng modernong buhay. Sa mabilis na takbo ng mundo, bihira tayo makahinga ng malalim at mapag-isipan ng maayos ang mga nangyayari sa ating paligid at sa ating sarili. Ngunit kapag ginawa natin ito, nabibigyan natin ng pagkakataon ang ating isipan at puso na magpahinga mula sa ingay at pressure na nararamdaman natin araw-araw. Sa katahimikan ng ating pag-iisa, unti-unting nalilinaw ang mga tunay na hangarin ng ating puso. Nagkakaroon tayo ng kalinawan kung ano ang tunay na mahalaga at kung saan natin dapat ilaan ang ating lakas at oras. Sa ganitong paraan, lumalakas ang ating loob na tumanggi sa mga panlabas na impluwensya na nagdudulot ng kalituhan at pagkabalisa. Hindi rin mawawala ang kahalagahan ng pagpapaubaya at pagtanggap sa sarili. Ang lipunan ay madalas nagtutulak sa atin na magbago at magpakahusay ayon sa kanilang sukatan. Ngunit ang tunay na kaligayahan ay nagsisimula sa pagtanggap sa sarili. Hindi sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging totoo sa kung sino tayo. Kapag natutunan natin na hindi kailangan maging katulad ng iba o umabot sa mga pamantayan ng mundo para tayo ay mahalin o pahalagahan, napapawi ang bigat ng pagkukulang at pag-aalala. Dito natin nararamdaman ang tunay na kapayapaan at kagalakan na hindi na nakasalalay sa opinyon ng iba. Sa huli, ang kalayaan mula sa panlilinlang ay nangangailangan ng malalim na koneksyon sa mas mataas na layunin o kahulugan sa buhay. Kapag nakahanap tayo ng bagay na higit pa sa mga material na bagay at pansariling kasiyahan, nagkakaroon tayo ng mas matibay na pundasyon ng kaligayahan.
Ang layuning ito ay nagiging gabay natin sa pagharap sa mga hamon at pagkabigo. Nagiging sandigan natin ito upang magpatuloy kahit walang mga palakpak mula sa iba. Sa pagkakaroon ng ganitong koneksyon, hindi tayo madaling matitinag ng mga ilusyon ng mundo. Dito rin natin nararanasan ang kaligayahang hindi nagmumula sa panlabas, kundi mula sa kaloob-looban. Sa kabuuan, ang pagtakas sa panlilinlang ng modernong lipunan ay hindi isang mabilis o madaling proseso. Isa itong paglalakbay ng kamalayan at pagbabago ng pananaw sa buhay. Kailangan nating maging matyaga, mapagmatyag, at bukas ang puso at isipan. Sa bawat hakbang, mas lalo nating mauunawaan na ang tunay na kaligayahan ay hindi panlabas na bagay o estado ng mundo, kundi isang malalim na damdamin ng kapayapaan, pagtanggap at pagmamahal na nagmumula sa ating pagkatao. Sa ganitong kalayaan, tunay tayong mabubuhay ng buong buo at masaya. Hindi dahil sa sinasabi ng iba, kundi dahil alam natin, kundi dahil alam natin kung ano ang tunay na nagpapaligaya sa atin. Marami sa atin ang lumalakad sa mundong ito na iniisip na ang kaligayahan ay isang bagay na maaaring bilhin, hawakan o makamit ng isang bagsak lang. Parang ito'y isang destinasyon na kapag narating mo, doon ka na magtatamasa ng tunay na ligaya. Pero ang katotohanan, hindi ganun ang kaligayahan. Ang kaligayahan ay hindi isang simpleng bagay na kapag nakuha mo, ay bigla kang mabubuhay na masaya magpakailanman. Hindi ito isang produkto na inilalagay mo sa shopping cart at pagkatapos ay matatanggap mo agad sa bahay. Hindi rin ito isang medalya na kapag nasungkit mo, ay babalik ang iyong ngiti sa bawat sandali. Sa halip, ang kaligayahan ay isang proseso, isang patuloy na paglalakbay na dinadanas natin araw-araw, na may kasamang mga pagsubok, pag-asa, pagkabigo, at tagumpay. Hindi ito isang linya na diretso, kundi isang landas na minsan ay matarik, minsan ay patag, at minsan ay punong-puno ng liko. Sa bawat hakbang, may natututunan tayo tungkol sa ating sarili at sa mundo. At sa bawat pagtuklas ay unti-unting lumalalim ang ating pag-unawa kung ano ang tunay na nagpapaligaya sa atin. Ang kaligayahan ay hindi lang tungkol sa mga malalaking bagay na madalas nating inaasam-asam, kundi sa mga maliliit na sandali ng pagkapayapa, ng pagtanggap at pagmamahal sa sarili at sa iba. Hindi ito isang bagay na nakukuha sa isang iglap, kundi resulta ng mga patuloy nating pagpili. Ang pagpili na maging positibo sa kabila ng mga pagsubok. Ang pagpili na magpasalamat kahit na hindi perpekto ang sitwasyon.
At ang pagpili na unahin ang ating mental at emotional na kalusugan. Kaya mahalagang maintindihan na ang kaligayahan ay hindi kailanman magiging isang bagay na kukunin mo mula sa labas ng iyong sarili. Ito ay isang bagay na iyong hinuhubog sa loob sa pamamagitan ng pag-aalaga sa iyong puso, pag-intindi sa iyong damdamin, at pagtanggap sa iyong mga kahinaan at kakulangan. Sa bawat araw na dumadaan, may pagkakataon kang piliin kung paano mo haharapin ang iyong mga karanasan at kung paano mo hahayaang umusbong ang saya sa kabila ng anumang pangyayari. Kapag naunawaan natin ito, mawawala ang ating pag-asa na ang kaligayahan ay manggagaling sa mga bagay na panlabas. Mapapalitan ito ng kapayapaan ng isip at puso na kahit anuman ang mangyari, kaya nating tumuklas at mamuhay sa isang estado ng kaligayahan. Ang kaligayahan ay nagiging natural na bahagi ng ating buhay. Hindi dahil sa mga material na bagay o opinyon ng iba, kundi dahil sa atin itong pinipili araw-araw sa bawat maliit na paraan. Sa huli, ang tunay na ligaya ay hindi isang finish line. Ito ay isang paglalakbay na tinatahak natin ng may bukas na puso at isipan. Isang proseso na patuloy na humuhubog sa atin upang maging mas mabuting tao at mas malalim na makaramdam ng kasiyahan sa mismong buhay. Kaya, ang kaligayahan ay hindi isang produkto na maaari mong bilhin, kundi isang proseso na dapat pahalagahan at pagyamanin araw-araw.